Magandang umaga, Malacañang Press Corps, at welcome sa ating press briefing ngayong araw, March five. Magandang balita. Inulat ng Philippine Statistics Authority na bumagal sa two point one percent ang inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa nitong Pebrero mula sa two point nine percent noong Enero. Ito na ang pinakamababang antas na naiulat simula noong Setyembre twenty twenty-four. Ang mas mababang antas ng inflation ay bunsod ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na nasa two point percent or two point six percent. Ang pagbagal naman ng presyo nito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng gulay at iba pang produkto. Kasunod ng mas mababang inflation rate, nanatili sa two point five percent ang average inflation rate ngayong twenty twenty-five, na pasok pa rin sa full year target ng gobyerno na two to four percent. Ayon sa National Economic and Development Authority, ang patuloy na pagbaba ng inflation rate ay indikasyon na epektibo ang mga hakbang ng gina- na ginagawa ng gobyerno kontra sa tinatawag na inflationary pressures. Sisikapin din ng ahensya na panatilihing mababa ang inflation rate at tugunan agad ang mga posibleng pagtaas ng ibang commodities. At isa pang good news, available ang higit dalawang libong trabaho mula sa iba't ibang industriya, kasama ang I C T, aviation tourism at service sectors. Maaaring makita ang mga available na trabaho sa w w w dot jobs at clark dot com. Dito ay pwede nang mag-register para ma-match ang mga trabaho sa mga aplikante. At para magbigay ng iba pang detalye, kasama natin si Clark Development, uh, Corporation Communications Manager, Astrud Aguinaldo. Ma'am?
Maraming salamat, Attorney Claire. Mayap a abak. Good morning po sa inyong lahat. At uh, tama yon sinabi ni Attorney Claire. Magandang balita mula sa Clark Development Corporation. To be exact, uh, meron tayong two thousand two hundred eighty job vacancies mula sa thirty investors o locators. Uh, ang mga trabahong ito ay ang mga sumusunod: I C T industry, mga business process outsourcing, Uh, meron din sa industrial, mga engineers ang hinahanap nila dito, technicians, welders, machine operators, human resource, at yung mga magtatrabaho sa warehouses. Meron din sa service industry, mga bus drivers naman ang hinahanap, conductors, sewers, mga mananahi, at sa sales. Gayon din sa tourism and hospitality, mga hotel staff, security, chef, marketing, at casino deal- dealers. Uh, meron din sa commercial and retail, ang hinahanap nila dito ay mga sales associates, cashiers, at store managers. At lastly, sa aviation and healthcare, mga nurses naman, medtechs at uh, physical therapist po ang hinahanap dito. Uh, para mag-apply, pwede po kayong pumunta sa Jobs at Clark. Tuloy-tuloy po yon, jobs at clark dot com, at pwede ninyong i-upload ang inyong mga C V, curriculum vitae, ang inyong biodata, ang inyong resume, pati ang inyong litrato. At mula doon, makikita ng mga investors ang inyong profile at from there, pwede na kayong kontakin. Maraming salamat po.
Thank you very much po, Ma'am Astrud Aguinaldo. Ayan. So, meron pa po tayong good news. Ka, nagkaroon po kami kanina ng meeting with the Secretary Laurel dahil aasahan po natin ang pagbaba ng presyo ng bigas. Sa darating po na by March thirty-one, sa ngayon po ang presyo ng bigas kada kilo ay pumapalo po sa forty-nine pesos. Pero by March thirty-one po ay aasahan po natin ang pagbaba nito ng forty-five pesos. Pati na po ang, uh, pag, uh, ang presyo po ng baboy ay maaari po ito maibaba din po by March ten. Sa halaga po, ito po ay uh, sinabi in particular ni Secretary Laurel, ang parte po ng kasim at pigi ay uh, bababa po uh, between three fifty to three hundred sixty per kilo. At ang liempo naman po ay uh, maibababa po ng three hundred eighty per kilo. Yan po ang, maliban po dyan, marami pa po tayong sasabihin good news, pero most probably po ay uh, bukas na po dahil marami pong napag-usapan kanina sa meeting with the D A Secretary Laurel. Yes po.
Apa.
Ah, handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan.
Uh, first question, Maricel Halili, T V five.
Magandang umaga po. Usec, follow up lang po dun sa sinabi ninyo na expected natin na pagbaba ng presyo.
Mm-hmm.
May we know what are the reasons kung bakit po aasahan natin yung pagbaba ng presyo sa bigas at saka sa baboy?
Mm-hmm. Sa ngayon po, ang sabi po ni Secretary Laurel ay bumaba po ang world price.
Ka, kung kakaroon po kasi ng pagtaas talaga ng bigas, ah, ito po ay, ah, ang nagiging basehan po, ang one of the factors dito ay yung world price. Kung noon po ay, ah, may halaga po na pumapalo sa seven hundred to seven hundred forty dollars kada per ton. Ngayon po ay bumaba, kung di po tayo nagkakamali, eh parang bumaba po sa four hundred or lesser or three hundred eighty dollars per ton. So yun po ay isa sa mga nakikita natin pong dahilan. Isa lamang po yan sa nakikita nating dahilan para po bumaba ang presyo ng bigas.
And ma'am, yung sinasabi po ninyo na for, from forty-nine pesos to forty-five pesos, ano pong uri ng bigas ito, ma'am?
Mm. Okay. Ah, may pinagsa-, meron po kasi binabanggit si, ah, ah, D A Secretary about dun sa D T A, D, D, D T eight na, na klase po. Ah, ito po ang sinabi niya ay pumalo nga daw po sa four hundred, four hundred seventy dollars. Yan. Ah, per ton. At, ah, pero yung may mas mahal po na five oh four ay four hundred, ah, mas mababa po to, mas mababa. Yung five oh four ay, ah, nag, ah, pumapalo po sa halaga na four hundred dollars per ton. So kaya, kaya lang po, ang karamihan daw po sa mga Pilipino ay mas gusto nila yung mas, ah, mahal na uri, yung D T eight. Yun po daw talaga ang mas, ah, hinihingi ng mga consumers natin.
And how about on pork, ma'am?
Ah,
Attribute the decrease in price.
yun po, yung binanggit ko po kanina na presyo, opo, yung sinabi po niya mga parte mm-mm, ng pork.
Uh, also because of the world price, ano po yung dahilan? Bakit po bumaba?
Ah, ah, wala pong nabanggit, pasensya na po kayo, basta sinabi lang po niya sa atin ang good news at, ah, titignan po natin at, ah, kakausapin natin muli si Secretary, ah, Laurel kung ano naman ang naging reason kung bakit nakaya nating ibaba ang presyo ng, ng pork.
Salamat po.
Opo.
Next question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Hi ma'am, magandang umaga. Ma'am, regarding yung sa pag-collapse ng bridge sa Isabela, is the President uh, uh, asking for or uh, directing an investigation on this, especially to find out whether corruption was involved?
Yes po. Ah, nung nagkaroon po kami ng pakikipag-usap, um, kay Secretary Bonoan, nagkaroon na po talaga ng investigation, but it's initial investigation. Um, ang nakikita po, sabi nga po natin, ito ay nag-start in twenty fourteen at, ah, lumalabas po na ninety percent ay naisagawa ito sa panahon po ni dating Pangulong Duterte. Ang sabi po ay nagkaroon po ito dahil sa mga earthquakes, sa kung ano mang sa, ta-, sa tagal ng panahon, hindi na siya naging matibay at kailangang i-retrofit sa panahon po ngayon. Ang nakikita po, ah, so far ay nagkaroon ng under-design. Ah, lumalabas din po sa investigasyon na ito po talaga ay, um, para sa mga light vehicles sa ayon do sa disenyo.
So, lumalabas din po na yung dumaan na truck, tatlo po daw yung dumaan na dump truck, puro boulders ang laman, ang karga. Nagkaroon po talaga ng hindi tama na, na, na nung dumaan, hindi naging maayos dahil may dumaan na ganito ka mga heavy vehicles na hindi po naaayon doon sa kakayanan ng tulay. Kaya po, uh, isa sa mga sinasabi po ni Secretary Bonoan ay maaari po, di po natin to, uh, hindi pa po to conclusion, maaari lamang po na mapanagot din yung may-ari nung uh, or korporasyon na nag, uh, may-ari ng dump trucks dahil tatlo po ang nasabi na dumaan na sunod-sunod. So, yun pa lang po ang initial investigation, but ang sabi nga po, eh, hindi lamang po uh, ang nakaraang administrasyon ang pwedeng panagutin dito. Lahat po, hanggang sa ngayon, kung sino po ang maaaring naging uh, may liability dito, kung meron man, lahat po yan ay dapat managot.
Nabanggit nyo, it's just an <clears throat> initial investigation.
Yes po.
So magkakaroon po ng mas malalim na investigation dito.
Opo, kasi titignan po talaga yung sinasabing under design, anong naging cause, kung bakit uh, hindi kakayanin yung mga heavy vehicles. Eh, lumalabas nga po sa initial investigation, ayon sa design, eh, pang light vehicles lang siya. Ayon po sa initial investigation.
Um, also, ma'am, on another topic, um, hingi lang po kami ng reaksyon dun sa statement ni Supreme Court Associate Justice Antonio Kho during the third round of oral arguments on the PhilHealth issue. Uh, kasi he said that the president must release an order reversing the transfer of the sixty billion excess funds to the National Treasury. He said that the money could be used to expand the state insurers' benefits packages, to hire more people to implement its programs, and to answer to the public's needs.
Mm.
Yung sagot lang po ng Malacanang dito.
Kung ano po ang ipag-uutos ng Supreme Court, yan po ay susundin natin. Hindi po natin tututulan, hindi po natin lalabanan kung ano po ang inuutos ng Supreme Court.
Maricel Halili, T V five.
Ma'am, on other issue, may we know the reason why is there a change in leadership of the Presidential Security Command?
Mm-mm.
Bakit po na-terminate si uh, Commander Morales?
Uh, na-terminate po yung kanyang command dahil po ililipat po siya ng ibang duty. Yun lamang po ang uh, maaari nating sabihin uh, patungkol po dyan sa P S C.
Um, may, um, just, just to clarify, wala po bang kinalaman dito yung mga issues na lumabas sa news before because there are concerns about Chinese spies na nakatutok doon sa mga presidential facilities? Does it have something to do with this decision, ma'am?
Wala pong nabanggit sa atin na ganoon. Uh, lumabas na, na lamang po na yun nga po ang kanyang, uh, ang kanyang command uh, will be considered terminated dahil meron na pong papalit bilang uh, P S C commander.
And one final question, ma'am, about the uh, issue. Um, I understand kapag po kasi election period, meron tayong ban doon sa appointment. So nagkaroon po ba ng exemption uh, prior to the appointment of the new P S C commander?
Ayon po naman sa date na yan, hindi naman po nag-violate ng anumang polisiya or order or batas. So naaayon pa rin po yan.
Tristan Nodalo, Newswatch.
Hi ma'am, good morning po. Uh, ma'am, yesterday, nag-order si U S President Trump na isuspend yung military aid sa Ukraine. And knowing na close allies natin ang U S and we rely heavily uh, pagdating sa military support sa U, uh, sa U S, are we at all concerned na, you know, the shifting of policies uh, could somehow affect our military uh, alliance with the U S?
Yung issue po na yan ay uh, minabuti namin po na si D F A Secretary po ang, sum- ang sumagot para po, uh, yun po naman ay foreign policy. So mas maganda po na si D F A Secretary po ang tumugon dyan.
Pero po sabi ni Ambassador Babe Romualdez, you know, uh, we should be uh, ready to beef up our own because sabi niya po ay ironclad today, but you know, hindi natin ma-assure kung ironclad pa rin tomorrow. So ang policy po ba is to continue yung self-defense ng sarili natin, yung modernization?
Yes, dapat lamang po may ally tayo o wala tayong ally, kailangan din po nating i-prepare yung sarili natin. Uh, yung A F P modernization ay talagang kailangan po natin yan para hindi naman tayo masyado umaasa sa ating mga allies.
Thank you, Usec. Usec Claire.
Okay. Okay na? Okay, so uh, ma I just want to have a clarification. Okay? On my previous statement about the uh, alleged ownership of um, Secretary Jay of Digital eight. Okay. If I could still remember, I was asked by Miss Anna uh, Bajo. Uh, sinulat ko po eh. Okay. Uh, She has, he, she had this statement. Ma'am, uh, may report, ma, may, mayroon pong report na ang media company kung saan co-founder si Secretary Jay Ruiz ang nakakuha ng two oh six million na halaga ng kontrata sa P C S O. Ilang buwan bago po siya maging P C S O, ay sorry, P C O secretary. Di pa po ba, okay, period on, period, okay? Bago po siya naging P C O secretary, period. Di pa po ba nag-divest si Sec Jay? Yan, yun lang yung question. Uh, ayoko kasi na mat-, matwist ng ibang mga vloggers. So I really want to clarify this. My answer was, it's very general. Ang batas naman po natin ay allowed po na mag-divest ang, ng shares, interest sa anumang kumpanya na pag-aari niya. Uh, bago siya nag-assume ng posisyon. So, uh, alam, okay, wait. At alam naman po niya ang batas. Lahat ng gagawin natin dito ay dapat na naaayon sa batas. So, I never, I neither confirmed nor denied any, if there is any ownership or shares or interest, uh, Secretary Jay over the, this D G eight. I never mentioned the word D G eight as a matter of fact. It's very general. Kung anumang kumpanya, mayroon siya, uh, it, it, na, nirecord ko to. Okay, ulitin natin. Allowed po na mag-divest ng shares, interest sa anumang kumpanya, ha, na mayroon siyang uh, share. So within sixty days from the time na siya ay nag-assume ng position. So um, there are some vloggers, um, I don't know other media. Uh, there is this, uh, I was, I, I, I will not consider that as misquoted because there must be might, there might be a misunderstanding. But if you will just read the lines or you listen to the words I said, it's very clear. Lahat po ay pwedeng, ay dapat lang pong mag-divest within sixty days sa anumang kumpanya na mayroon siyang shares. So with Digital eight, I do not have any, um, uh, I did not said, I did not say anything about the D G eight. So I just want to have it cleared because nagagamit ito as if we have conflicting statements on the alleged D G eight. Yun lang po. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacanang Press Corps, at magandang umaga.